Nagsidatingan na sa El Salvador ang mga kandidata mula sa iba't ibang mga bansa, kabilang na dito si Miss Philippines Michelle Marquez Dee. Ito na ang opisyal na pagsisimula ng Day one ng Miss Universe two thousand twenty-three competition. Sinalubong si Michelle sa airport ng mga Latino fans, vloggers at media. Hinintay talaga nila siya upang makapagpa-picture, autograph at ma-interview. Kapansin-pansin na sa lahat ng mga kandidata, si Michelle ang may pinakakakaibang outfit. Hindi ito pangkaraniwan na sinusuot ng mga beauty queen sa arrival. Kaya hindi maitatanggi na siya ang pinaka nag-stand out sa lahat. Hindi rin niya nakalimutang isuot ang pin na may mapa ng Pilipinas upang ipakita sa El Salvador ang bansang pinanggalingan at nire-represent niya. Day one pa lang ay pasabog na ang ating kandidata. Ngunit tila hindi sang-ayon dito ang mga taga-Thailand. Ayon kasi sa post ng kilalang Facebook page na Talk Miss Thailand, nagmukhang security guard daw si Michelle sa kanyang outfit o parang mamamasyal lang sa mall. Hindi man lang daw ginalang ni Michelle ang lugar na kanyang pinuntahan. Hindi rin daw pasado para sa kanila ang looks at face. Kinumpara pa nga nila ito kay Miss Thailand Anntonia Porsild na nagmukhang C E O daw ng isang kumpanya sa sobrang elegante ng suot. Nakapagtataka lang kung bakit palaging nakafocus at tinatarget ng mga taga-Thailand si Michelle. Hindi naman nila ito ginagawa sa kandidata ng ibang mga bansa. Marahil ay threatened lang sila dahil alam nilang malakas ang laban ng Pilipinas ngayong taon. Anong masasabi mo sa day one outfit ni Michelle? Pasado ba ito sa'yo? Tama ba ang mga Thai na nagmukhang security guard lang sa mall ang ating kandidata? Put your comments below. At upang maging updated ka sa laban ni Michelle sa Miss Universe, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.